First time ko itong magmotor after 25 years. Ayan o, nagdugo. Nagsisisi ka ba? Yun ang tanong. Ang sagot ko, hindi. Hello sa inyong lahat.
Hello!
Woo! First time ko itong magmotor after 25 years. Pink na pink, ano? <laughs> Siyempre, kapit girl tayo. O, di ba?
Siyempre, madungol-dungol kunyari ang suso. Madungol-dungol ang puso.
Oh, tapos, siyempre, idudungol-dungol natin yung suso natin. Ang dami naman lubak eh. Damo na tayo sa inay.
Ang ganda ng kuha niya, ang cinematography yan, no?
Para nagkamali ka. <laughs> Dito ka tumigil eh. Dun pa eh. <laughs> Ayun, Nay. Hello, tatay. Ang bahay namin sa Pachoca, kita dito yun, oh. Tinatawag na pakitext na.
Hello? Nagdadrive ako? Ari sa parang Robert, gusto mo kausapin?
Alam na.
Ara, ang motor lang kami, ari, nagdadrive ako. <laughs>
Kapatid niya rin si Toto. Oo.
Ha?
Punta tayo sa may beach. Kwentuhan tayo doon. Sa may beach, malapit lang dito.
Pero ang ganda, oh.
Okay. So, pahinga muna tayo dito at magkikwentuhan tayo. Bossing, thank you ha.
Yo, salamat po.
Okay. Nirerentahan to, I think 250 or 150. Discounted tayo kasi kababaryo natin. Ito po yung aming barangay, Barangay Pachoma. Ay, putang ina. Ayan o, nagdugo. Ang ina. Shit. Ah. Eh, wag na t-shirt.
Yo, damit mo walang andulong ano?
Hindi, wag na rin na lang. Ang ina. Aray.
Taas mo yung pantalon mo. Oh, nawala na oh.
Grabe. Sakit.
So, meron pa akong tirang antibiotic oh.
Ah, bakit meron ka na rin?
Kaya, gawa na rin. Tama, magaling na nga yung sugat ko eh.
Ay, oo. Ang dami niyang naging problema sa kanyang kamay. Isa, dalawa.
Magaling na agad.
Ito yung bago pa, oh.
Ito lang ininom ko.
Okay. Tignan natin. So, medyo nag-iba-iba ng konti. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Ang sakit. Ang sakit. Talagang ang aksidente hindi mo talaga inaasahan. Kaya nga aksidente, ano. Nadagdagan tuloy ang ating content ngayon. Sabi nga ni Dexter, nag-iba yung content, disgrasya na naman. Ay, nako. Ang dami na nangungulit sa akin nun, para patingnan ko na sa doktor, matigas ang ulo ko. So, patawarin ninyo ako. And gagawin natin paraan. Wala akong boses. Sobra. So yun, it's a bit relaxing. Hindi lamang yung pagpunta natin dito sa tabing dagat, kundi yung pagsakay natin sa motor. Napakaaliwalas, ang sarap sumakay, ang lamig ng hangin. Kasi kaalisan ng bagyo, di ba? Hindi ko alam kung magkakarinigan tayo. Pasensya na kayo kasi ang lakas ng hangin. So sana umepekto itong ano. Kasi bumilis Dexter nitong, ano, DIY pala. Itong ating dead cat. Eto. Tanggalin natin. Ay, hindi.
Huwag na, huwag na tanggalin.
Okay. Pakita ko sana. So yun. Yun ang hindi natin pwedeng gawin sa Japan, yung motor-motor. Kasi wala man tayong motor doon. And hindi kagaya dito na pwede makapagsabayan sa mga sasakyan. May mga lugar na pwede. Pero bihira ka talaga makakakita ng nakikipagbardagulan sa highway.
Oh, bihira yun.
Nakikipagsingitan sa mga kotse, sa highway. May makikita ka pa rin pala nila sa expressway. Although alam ko merong klase ng motor na pwede sa expressway, mga ganon. Dito talaga is marami mga pasaway. So yun.
Ay nako, ang kalimitang tanong sa akin, kumusta ka dyan sa Pilipinas? Nagsisisi ka ba?
Yun ang tanong.
Yun ang tanong. Ang sagot ko, hindi. Hindi na oo. Parang ganon. Ay. <laughs> Magbablog. Pasensya na kayo, magbablog tayo na ako'y nakangiwi. <laughs> At talagang mahapdi-hapdi, Diyos ko. Ay. Alam niyo kung bakit hindi ako nagsisisi, as in pagsisisi talaga na ako'y luhaan na humingi ng patawad sa Diyos, na depressed? Is because hindi naman. Hindi ko pinagsisisihan yung umuwi ako dito. Siguro yung ano, kung meron man akong konting pagsisisi siguro, or hindi naman talaga pagsisisi, kundi panghihinayang, na dapat hindi ko agad sinauli yung aking working visa. Ayun. So marami na namang magtataray sa akin, magbububang nga dito na ikaw kasi yan, sinasabi ko sa'yo na pa, mali pang ano eh. Kagaya ng nasabi ko na hindi naman tayo perpekto na lahat ng ating desisyon at mga choices ay 100% na tama. Diba, tao lang tayo. At eto na nga, kaya ako hindi nagsisisi dahil hindi naman kasi sisisi yung ginawa ko. Yung pag-uwi ko, nagawa ko yung mga gusto ko. Ang isa na lang dito, yung unang 1 million views ko sa YouTube, talagang pinagdasal ko yun. Talagang inasapasan ko yun. Kasi marami na ako sa Facebook. Pero sa YouTube talaga wala. So, nakuha ko yun nung umuwi ako, September 2022. Most probably, hindi ko makukuha yun kung nasa Japan ako. Diba? Isang dream na nakuha ko nung umuwi ako dito. That's why, yun ang isang dahilan kung bakit walang pagsisisi. Kasi nakuha ko yung inaasam-asam ko. Ang sarap sa feeling, walang katumbas. Kahit pa sabihin hindi ako yumaman o hindi ako sumikat ng bonggang-bongga, yun ay isang bagay na talagang may pagkakapuri ko hanggang sa kaapu-apuhan na siguro. Number 2, hindi ganitong ka-free sa Japan. Alam naman natin ang buhay sa abroad, kahit lang talaga ng kayod. Iba yung saya doon, iba yung saya dito. Na hindi naman kayang bayaran ng pera. Number 3, hindi naman po ako 18 o 32 anyos. Ako ay sweet 60 na. Tanggapin naman natin o hindi, whether we like it or not, tayo po ay sweet 60 na. Hindi na ho dapat ipagsisi pa na umuwi ka because gano'n naman talaga ang ating gagawin, uuwi pa rin tayo. Kahit yung may mga pamilya na nga doon, may mga anak, eh, gusto pa rin umuwi. Ang nag-hold lang sa kanila ay yung katotohanan na hindi na nila maiiwan ang bansang Hapon o kung saan man bansa sila naroon because meron sarili silang pamilya. Pero kung meron silang choice, uuwi pa rin. Iba dito. Ibang dito ka mailibing sa sarili mong bayan. Ganon. So, hindi na ako bata na kailangan ko pang pagsisihan ng pag-uwi. Let's make it that simple. Eh kung ako lang ay 21, 22, eh di mapapagala-gala pa ako around the world. Yun din ang isang dahilan kung bakit hindi na rin ako kumuha ng permanent visa because wala naman akong pamilya.
Hindi ko na naman pwedeng dalhin ng mga kaibigan ko ang mga extended families. Hindi naman ganun kadali. Baka doon pa ako abutin ng sakit kagaya ng nangyari sa aking kaibigan na si Enrique na hindi na makasakay ng eroplano mag-isa at kinakailangan ng assistance because hindi na kaya. Doon na siya inabot ng matinding sakit sa abroad. Ayoko mangyari yun. Yun ang mga bagay kung bakit walang pagsisisi sa aking part. Sana naman maunawaan ninyo ako kasi ang Pilipino kasi likas sa ganyan eh, mapanglait na pilit pa rin hahanapan ng butas. Minsan may mga sorry-sorry ka na, masusundan ka pa na kaya sinasabi ko sa'yo, hindi ba gaganunin ka pa. Sa Japan, medyo iba yan eh. Pag humingi ka na ng gomene, gomenasai, ay wala nang kasunod na dakdak. Di ba? I-accept na yun. Welcome na yun. Dito sa atin mga ganun pat, alam ko marami pa rin na mga mangingialam sa aking pagdidesisyon. So itong pinili natin, at hanggat alam natin kung ano yung mga kulang at pagkakamali natin, madali sa puso. Alam na niyo yun? Hindi ako nadidepress na kung bakit ganito nangyari, kung bakit hindi ako mayaman dito, wala akong perang masyado. Na, diba? It's because tinatanggap ko na bago pa man ako umuwi rito, ay aminado na ako or welcome na sa akin yung katotohanan o posibilidad na baka kapusin pa rin sa banda-banda riyan. At the same time, hindi naman natin kagagawan yung iba. Nagkasakit tayo, hindi naman natin ginustong tayo yung magkasakit at gumastos. Halos kalahating milyon po ang ating nagastos doon. Diba? So may mga bagay na nangyari na hindi mo inaasahang naging dahilan kung bakit ang iyong mga plano na siyang nagbugso ng iyong pagdidesisyon kung bakit ka umuwi ay nawalang lahat is because of those things. Diba? Kaya sa akin, ako naman okay eh. Nagawa ko na lahat. Nakain ko na lahat. Napuntahan ko na yung mga gusto kong lugar. Naging Robatology ako na sa pangarap, hindi ko inaasam-asam. Di ba? May mga sumusubaybay kahit hanggang ngayon. Ang dami natin napapasaya, ang dami rin natin naaasar, <laughs> naiinis sa atin. Di ba? Iyon, nagawa ko yung mga gusto ko at sa edad kong ito, dumarating na sa puntong wala ka na masyadong hinahanap. Alam niyo yun? Na minsan masaya ka na sa kakakalikot ng kung anong gusto mong kalikutin. <laughs> Bahala kayo mag-isip kung ano kinakalikot, okay? Pero, di ba, pag-usapan natin sa sunod niyan, sa ibang vlogs natin na, pag nagkakaedad ka nga pala, hindi ka na masyadong mapaghanap. Alam mo yun? Maligaya ka na sa mga simpleng bagay, maligaya ka na sa iyong mga simpleng mga binubusisi, maligaya ka na sa iyong mga kaibigan, maligaya ka na sa iyong pamilya, na basta may pagkain at may pambili ka pa ng gamot ay parang okay lang lahat. Di ba?
Ay, nako. So, yon. Wala tayong pagsisisi ng 100%, pero meron tayong mga panghihinayang at hindi maiiwasan yan. Kahit naman siguro may pera ka at lahat, marami pa rin mga panghihinayang sa buhay. Oo, wag na tayong magpakaplastikan pa. Kahit pa gano'n kakasikat, kahit pa kumpleto ang pamilya, kahit pa may mga panghihinayang tayo na minsan naman yung nagbubuksat para tayo maging stronger. Diba? At feel ko ngayon, strong ako. Kasi kung mahina ako, ay, ang dami ko ng ano, siguro hindi na ako lumalabas ng bahay, hindi na ako maharap sa inyo, wala nang vlog-vlog, close the door and everything. Pero laban lang, ganun lang talaga. I am flawed, I am not perfect. Kung halos perfect ang iba sa inyo, kayo na. Pero ako kasi ho ay talagang alam ko noon pa man, bago pa tayo nag-Japan, bago po niyo ako nakilala, ang dami ko ng mga pagkakamali sa buhay. Yun ang isang, yun. Pag-usapan na rin natin yan. Yun siguro isang bagay na hanggat maaari gusto kong baguhin na yung mga <laughs> si Dexter kasi. <laughs>
Nagbubunot ng balahibo sa ilong.
Kasi ganyan din ako. Bunot. <laughs> Bunot to the max. Yung kanyang tutsang.
Balahibo sa ilong.
Okay. Guilty rin ako dyan. Ayun, so, nasa na ba tayo? Yun. Ang isang panghihinayang ko, tayo naman open eh. Pwede ko nang itago na lang ito. Pwede ko sabihin, madami akong pera. Pwede ko sabihin na wala akong problema. Ay, ako nga to eh. Tapos galit pa iba sa inyo. Ang gusto, alam niyo, ang isa nakakapag-question. Ang iba sa atin, ang gagaling mag-quote sa Facebook na honesty is the best policy. Ang gusto kong tao yung hindi plastic. Ang gusto kong tao yung totoo, sinasabi yung dapat. Yung iba naman sa inyo, hindi naman, wala naman sa kanyang loob yun. Pag nagtapat ka naman, ikaw pa masama. Pag nagsabi ka nang, pag naging honest ka, kung ano rin pa mga sasabihin sa likod mo, eh nasaan yung pinagmamalaki ninyo na para sa akin, eh, mabuti pa ang matapat na tao kaysa sa mga mayabang na ganun-ganun. Eh wala din naman. So, huwag tayong puro dakdak lang at puro post. Ugaliin natin yan. Huwag tayong mapanghusga at huwag tayong ano. Okay? Huwag tayong ano. So, ang isang panghihinayang ko ay may mga bagay sa buhay na nabigay sa akin ng leksyon. Hindi ko alam kung meron din sa inyo, ha. Nabigay sa akin ng lesson sa buhay. At yung mga pagkakamali natin, di ba, nagiging lesson yan eh, para mas maging ano tayo, maging wise sa sunod.
Yun ang isang pagsisisi ko. Hindi pala panghinayang ko, di pagsisisi na. Na hindi ko ginamit na lesson yung mga naging pagsubok ko na sa buhay before. May mga ilang bagay pa rin akong patuloy na ginawa ko. Walang kadala-dala, mga ganun. And then pangako na naman, so sana mas maging matibay na tayo. Yun. So hindi tayo nagsisi ng 100% sa pag-uwi natin, pero marami pa rin tayo mga bagay na pinanghinayangan at pinagsisisihan na nakatulong sa atin. At sana nga ay maging ano na sa atin, maging daan na para mas maging matibay na tayo at wag nang balikan yung mga dati natin mga pagkakamali. Ay nako. So, this is your friend Robato saying good kasi mas mabuhay lahat ng Pinoy sa masulong ng world, Robatology for more and more and more. Thank you! Ang ganda!